Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir Gat. DepEd Night ngayon. Kung taga Katipunan, Zamboanga del Norte ka, yung granding sineselebrate yung, foundi- yung Foundation Day dito o araw. So ngayong araw, ngayong gabi, is opening ng araw ng Katipunan from January twenty-four hanggang February two. Ayun o, ang dami mga booth. Mamaya punta tayo dyan. Maskara.
Teach me how to duck. Teach me, teach me how to duck.
Saan may siya, Meng? Pagoda? Ay, murag kanimo sa DepEd. Or kato.
Mascara man siguro.
Ah, Jeremy's yung palangga, oh. Puro bulaklak. Ready? One, two. Smile. Cattleya. L G B T. Ang uban wala pa na human. Kanon sa kani. Ah, sa mga seniors. Kap. Ay, nanginan. Hello, ma'am. Kasara, ma'am?
Oh.
Ah.
Duha lang ka perma.
Okay, ma'am. Ma'am, good luck. Sir, good luck. <laughs> Hi, hello. Wow, grabe. Sexy, oh. Wow, wow, sexy, oh. Grabe, sir. Sir! Oy, mga scouts, oh. Scout! Scout sign. Hi, sir. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Benita Colales. Tako ba, ma'am? Hi, ma'am. Ah, okay. Ay, ba? Ay, nagpagwapa sa to. Sir!
Sinay, sinay merienda.
Asa man ta?
Nay, di ba nagmerienda do?
Oh!
Para ano yan?
Stand, stand.
Para?
Stand, stand.
Alright! Humana yung performance namin ng Katipunan one District. Let's go! Bye, ma'am! Sis! So yung DepEd night dito sa lungsod namin during araw ng Katipunan, during Foundation Day, is merong presentation ng bawat schools, no? It's either sayaw, kanta, or drama, so anything na presentation. So para siyang Teacher's Day kasi yung mga teachers ang actors and actresses. <laughs> Ayun, masaya. Ang ganda ng nakakatuwa. Pansin ko lang sa dito sa probinsya, mas maraming events kaysa sa N C R, kaysa sa Manila. Parang more on kuan sila, cultural, alam mo yun, naka, yung rooted sila when it comes to mga presentations. Marami talaga. Pare, araw ng Katipunan or Foundation Day. Biro mo twenty-four mag-start, tapos magko-culminating program ngayon pang February two. So ang haba ng celebrations. Iba't iba yung mga program. Bukas may mga activity tulad ng off-road, uh, motocross, mayroong mountain bike, L G B T Q night. So dami talaga ng mga activities. Alright, so meron muna tayong dadaanan dito sa opisina ko. So until next time mga bossing, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye.